Okay, what's up mga ka-explorer? So, andito na naman tayo. Uh, papunta tayo sa ating pinagpuputulan ng kahoy kasi tatapusin natin yung pinahakot natin kahoy papunta dun sa dadaan ng kariton kasi mataas, hindi pasok yung kariton. Alam niyo mga ka-explorer, talagang mahirap ang buhay kaya kailangan natin magtiyaga. Kailangan natin dumiskarte sa buhay natin kasi hindi tayo mayaman. Kasi hindi tayo mayaman. Ibig sabihin nun, dahil hindi tayo hindi tayo mayaman, kailangan hindi tayo tamarin sa buhay. Kailangan natin dumiskarte. Ay. So, ito na yung pinagpuputulan ko ng kahoy. Yung pinagpuputulan ko ng mga kahoy. So, tatapusin ko ngayon yung hinahakot ko paakyat dito sa dadaan ng kariton. <clears throat> So, ito na pala yung nahakot natin. So yan, isuulingin natin yan para magkapera tayo mga ka-explorer. So yan, pa, yan yung mga nahakot ko um, kanina lang. So kumain na ako ng tanghalian, tapos balik na uli ako para maghakot uli mga ka-explorer. So konting pahindag, hindag muna, so balik na uli dito sa pinag-uulingan. Okay, or pinagpuputulan pala mga ka-explorer. So mga ka-explorer, ito yung uh, mga nahakot ko na kanina. Yan mga ka-explorer. <clears throat> So yan mga ka-explorer. Ang ginagawa ko mga ka-explorer, bago ako, bago ako nagpuputol ng kahoy, bago ko yung pinutol, is tinatabasan ko muna yung mga, tinatabasan ko muna para malinis. Para pag maputol tayo, hindi na tayo hindi na masukal mga ka-explorer. So mga ka-explorer, dun sa baba, dun pa sa may baba ka-explorer, hinahakot yan. Tapos dinadala dito sa dadaan ng kariton mga ka-explorer kasi nga mga ka-explorer, ito ay bangin. So hindi hindi kayang ipasok yung kariton kasi maraming mga bato, marami ding mga pusngo at marami ding kahoy na pwedeng sabitan. So kailangan <clears throat> sa kaya mga ka-explorer, hinahakot natin dito sa dadaan ng kariton mga ka-explorer. So yan, yan mga ka-explorer, yung dadaan ng kariton. Okay mga ka-explorer, so hakutin natin mga ka-explorer yung tira pa. Hakutin natin. <clears throat> So dun mga ka-explorer, ayun pa yung tira ko. So hahakutin natin mga ka-explorer. At dadalhin natin dito sa dadaan ng kariton mga ka-explorer. So ganito na lang, wala kasi akong mapagpatungan dito mga ka-explorer. Kaya dadalhin ko na lang itong cellphone ko ka-explorer habang hinahakot ko ka-explorer itong natitira kong hakutin. <clears throat> So hindi tayo mga ka-explorer, pababa. So yun, doon tayo sa may taas nanggaling. So ngayon pupunta tayo sa baba upang hakutin pa mga ka-explorer yung mga natitira ditong kahoy na uulingin natin mga ka-explorer. So dito ako ka-explorer nag namutol. Dahil namutol ako sir ng ay, mga ka-explorer ng kahoy, tinabasan ko na muna para mas madali magputol ng kahoy mga ka-explorer. So ito mga ka-explorer, ito yung hakutin pa natin mga ka-explorer. So teka lang mga ka-explorer, subatin na natin ito mga ka-explorer. Yeah.
So tiyaga-tiyaga lang mga ka-explore. Ito talaga ang buhay dito sa probinsya. Pag hindi tayo matyaga, walang mangyayari sa buhay natin. Kaya kailangan natin dumiskarte mga ka-explore. Kailangan natin gumalaw. Huwag na natin gayahin yung ibang tao na mga nakahilata lang. Nalululong sa mga sugal na umuuso ngayon. So tayo, huwag na natin gayahin yung mga yun. Kaya tayo, magsikap na lang. Hirap ang buhay ay. Mga ka-explore, ang pagbubuhat ito ka-explore, yung siyempre yung makakaya mo lang ka-explore, huwag natin pwersahin yung katawan natin. Kasi mahirap na. Mahirap na magkasakit. Kailangan, ang bubuhatin lang natin ka-explore is yung kaya naman natin. Huwag natin pilitin kapag hindi natin kaya. Hindi naman tayo nakikipagpalakasan. Ang mga kahoy pala ka-explore na pinutol ko is mga salab at yung pulahang kahoy. Tapos batino mga ka-explore. Yun yung mga pinutol kong kahoy mga ka-explore. So maganda daw, maganda ang uling mga ka-explore. So kaya pa natin ka-explore. Nararamdaman ko pa ka-explore na kaya ko pa sa katawan. Kaya ka-explore, dinadagdagan ko pa. Alam niyo naman yun mga ka-explore. Kung kaya nyo eh, o hindi ang binubuhat nyo. Okay. Ah, ka-explore. Okay mga ka-explore. So mga ka-explore, dadalhin natin sa taas mga ka-explore. Okay, explore. Tiyaga-tiyaga lang mga ka-explore. So medyo ahonin mga ka-explore. Kailangan natin ng lakas. Kaya mga ka-explore. Kaya natin katawan natin mga ka-explore. So dito natin dadalhin. Konti na mga ka-explore. Natapos na ang aking hakutin. Uy, madadapa pa tayo kung kailan patapos na.
Madadapa pa tayo kung kailan patapos na.
Ah. Whew. Mga ka-explore. Ano nyo bang purpose ito mga ka-explore? Pamunas ng pawis. At syempre, panlagay din dito sa braso natin para hindi masugatan. At syempre mga ka-explore, May baon tayong tubig, syempre. Kapag nauhaw tayo, kailangan natin ng tubig. Mahirap na kapag na-dehydrate tayo. So, itong tubig na to is hindi ito yung binibili sa tindahan. So, meron bottle sa bahay. Ginamit ko lang to, pero talaga, ang tubig talaga na ininom namin ay galing sa balon. Yun tinatawag na uh, spring water. Kaya malamig ang ano, malamig ang lasa. Dito natin mga ka-explore. At baka guyamin. Kasi mga ka-explore, ang ang tubig sa balon is medyo matamis mga ka-explore. Tsaka pag ininom natin, ang sarap, may lasa, hindi kagaya nung sa mga gripo mga ka-explore na lasang lasang ano, lasang chlorine mga ka-explore. So mahirap na, baka magkasakit tayo. Oo. Um, nakasanayan kasi namin mga ka-explore na umiinom kami sa sa balon kasi bata pa lang kami mga ka-explore, sa balon na talaga kami sa balon na talaga kami umiinom mga ka-explore. So ito lang ka-explore. Hakutin natin, konti na lang. Ito mga ka-explore, yung mga yan yung mga ka-explore, ito mga ka-explore, yung mga batino na tinatawag. Ito yung matitigas na kahoy at maganda ang uling ito mga ka-explore. So mabibigat to mga ka-explore. Okay mga ka-explore, ang pag-uuling mga ka-explore hindi masama. Basta doon sa lupa ninyo kayo mag-uuling, hindi sa ibang lupain. Kasi pag sa ibang lupain, delikado yan, baka makasuhan tayo mga ka-explore. So ito yung ano, lupain namin to mga ka-explore. <clears throat> So uh, naisip ko na uh, mag-uuling ako, mas maganda na tabasan ko na rin para malinisan. Sobrang sukal na mga ka-explore. So maaaring magkaroon ng ahas mga ka-explore. Nung nag nagpuputol ako dito mga ka-explore, hindi ko na nakuha ng video kasi full phone storage, phone storage yung cellphone ko. Kaya ngayon na ako nakapag nag-take ng video mga ka-explore. <clears throat> Okay mga ka-explore, um, hakutin ko lang mga ito mga ka-explore. Yeah. Para matapos na mga ka-explore, ang hakutin ko mga ka-explore. Hindi na ito mga ka-explore, tatapos na. Taga-taga na mga ka-explore, huwag nyo intindihin ang pagod na nararamdaman nyo mga ka-explore. Alam nyo mga ka-explore, <clears throat> wala pa itong mga ginagawa natin dun sa mga unang tao, unang panahon. Kasi mga Batikano yun mga ka-explore. So ang iniisip ko mga ka-explore, lalo-lalo na yung tatay ko explore, medyo sila unang tao yun. Ayaw nun ng pabagal-bagal kumilos. Gusto nun mabilis ang galaw. Saka malakas yun mga ka-explore. Matindi na ang sinakripisyo na ng, ng tatay namin at nanay namin sa amin. Pagtapos yung mga kapatid ko sa pagkukupras lang at pangangawit. So marunong na rin ako mangawit mga ka-explore kasi natuto ako sa tatay ko, nakikita ko kung paano siya mangawit. Tapos pinag-aaralan ko, nagkakawit-kawit ako ng mura. Hanggang sa natuto ako mangawit mga ka-explore. Kahit mga layugan pa yan. So mga ka-explore, <clears throat> okay. Ito, ito kaya mga ka-explore ang tinatawag natin salab. Bakit tinawag na salab? Kasi meron siyang batik-batik mga ka-explore, para siyang, alam niyo ba yung damit ng, alam niyo ba mga ka-explore yung damit ng army? Para siyang ganun, no? Yan mga ka-explore. Ay against the light pala mga ka-explore, hindi nakikita. So mamaya bibidyo, bibidyo natin para makita mo kung anong klase ng salab na tinatawag. Yeah. Okay. Ah.
Okay mga ka-explore. Bye. Ako, pakat naman tayo. May tumutusok sa ito mga ka-explore. So ito yung salab mga ka-explore. Ito yung salab na. Ito, yung salab na tinatawag. Malingas ang uling ito mga ka-explore. At hindi siya maabo. Alam niyo mga ka-explore, yung mga kahoy na maabo is madalas yun yung mga kahoy na uh, mag, ano, magagaan. Or yung malalambot pala mga ka-explore. Yung mga abuhin. Ah. Hindi natin estimate kung ilang sako ito mga ka-explore. Malalaman natin ito mga ka-explore kapag naghango na tayo. Pero sa ngayon, nag-focus muna tayo dito. Maghakot mga ka-explore. Focus muna tayo dun. Okay, ang hakot na natin is yung mga batino. Yan, yung mga nahukot natin mga ka-explore. Kung mapapansin nyo mga ka-explore, ang paghinga ko ay talagang kapansin-pansin. Explore, ito na, bubuhatin na natin itong batino na tinatawag mga ka-explore. Batino mga ka-explore. Yan. Ito kayong pinutol mga ka-explore. Yan dyan.